Yeah, Manong Orly, magandang umaga.
Oo, parang hindi yata tama yung narinig ko. Pakiwasto lang ako kung mali yung aking impression. Ha? Pero bakit parang ang imported rice ginawa nilang imported, parang petroleum products? Kung ano yung speculation ng mga nasa world market, eh, itataas, ibababa. Hindi ba dapat kung magkano nyo inangkat, magkano presyo yan, may batayan yan, may presyo yan, yun ang sundin ninyo. Kaya minsan eh, mukhang dapat yata paalala dito kung sino talaga pwede kaso sa economic sabotage eh. Ka Sendong.
Yeah, may ano naman eh, may guide naman tayo sa presyo, more or less eh, magkano ang landed cost.
Oo nga eh.
So, sa tingin naman natin, ano, yung mga nag-angkat ng previous month and yung dumating ng before ban ng pagpasok, eh, mababang presyo pa naman yung pag-angkat nila.
Ang dahilan ng pagbaban, pagkakaunawa ko, pakicorrect lang ako Ka Sendong ha, may sapat tayong supply. Tatagal yan kahit na ilang buwan pa siguro, parang 4 to 6 months, eh kaya-kaya.
Yes, oo.
Sapat, tapos meron pa tayong mga ini-expect na anihan na gagawin. So bakit kinakailangan may pagtaas ng 2, 3 hanggang 5 piso?
Yes.
Dahil baka maapektuhan, hindi ko maunawaan eh. Mukhang baka meron dapat talaga habulin na tayo nito, Ka Sendong. Mukhang hindi na dapat ito nangyayari at sa kabila ng mainit na bantaan sa presyo ng bigas, ganito maririnig mo lalo na sa mga imported na bigas, Ka Sendong.
Yeah, dapat hindi tumaas yan dahil naangkat naman yan eh before na itong 60 days suspension ng importation, no? So dapat eh hindi naman umangat yan dahil naipasok ito, no? Before yung 60 days suspension of pagpasok ng rice itong September to October.
Well, dapat yata tutukan to ngayong umaga pa lang, simulan na ng DA, DTI. Hindi natin siguro kinakailangan pa manawagan, Ka Sendong, dahil maging itong mga taga-subaybay natin, eh, nagulat sila nang bumili sila kasi nitong weekend. Tumaas talaga ng 3 hanggang 5 pesos yung kanilang binibiling imported na bigas. Yung mga magagandang klase, yung pag kinain mo, makakain mo lang daw sa mga 5-star na mga hotel. <laughs> Ka Sendong, na masarap na kanin.
Yeah, yung I think yung special rice ano eh, hindi naman binan yun, no?
Ay, yun nga eh. Pwede pa yata yun eh, mga special rice eh.
Oo. Yeah, hindi naman binan yun eh.
Wala naman kasi tayo ditong ganun.
Yeah, so far yung ano, yung well meal rice tsaka regular meal lang ang hindi pwedeng pumasok. So yung mga special rice, tuloy-tuloy pa naman pagpasok.
Oo, eh dapat siguro abangan natin, tingnan natin ito, paano gagawin pagbabantay dito at pwede siguro dapat ipaalam siguro sa inyo, sa SINAG at nang mapuntahan ng mga taga-DA and DTI. Panghuli na siguro, Kasendong, ano ba ang nabanggit nyo kasi mga specialized, yung mga mamahaling uri ng bigas? May pagtaas daw ba? Nagtaas din ba talaga tinakdang mga ni-export na bigas ang Cambodia, ang Thailand at ang Vietnam nito nakaraang mga buwan?
Fluctuating, pero nakita naman natin Thailand bumaba pa eh, no? Yung Thailand na dating mas mataas kaysa Vietnam, dahil yung Vietnam tapos na yung anihan eh, no? So yung presyo ng special rice doon medyo umakyat ng konti, pero yung Thailand naman bumaba, no? So ang tingin naman natin eh dapat talaga hindi naman tumaas yung presyo ng imported rice.
Ayun, walang significant increase na ine-expect tayo tulad ng mga napaulat na maaring humataw ito dahil nga merong mga ganitong nangyayaring import ban sa Pilipinas. Hindi totoo yun ah.
Hindi totoo yun, no? Hindi totoo yun dahil yung anihan natin dito eh, nag-start na almost last month, no? So ngayon eh tuloy-tuloy yung harvest natin yun hanggang December. Kaya yung stocks natin eh, yung local stocks natin aabot ng March next year.
Alright. Kasando, maraming salamat sa ibinigay na pagkakataon at sa ulitin po. At babantayan natin itong mga presyo, lalo na presyo ng bigas na itong mangyayari ngayon pong simula ng 60-day import ban ng mga regular and well-milled rice. Thank you, sir.
Thank you, Manong Orly. Magandang umaga po.
Magandang umaga din po sa inyo. Chairman ng Samahang Industriya ng Agrikultura, si Engineer Rosendo So, mga kapuso, ang inyo pong napakinggan.
Buena.